So, ito naman mga kapogi, itlog na linaga, pinrito. <laughs> Pinirito ni Chef. O yan, ano kayang trip na naman ito ni Chef? Tapos, pagka-prito, anong gagawin? Mhm. Biyak-biyak na siya, oh. So, meron naman yelo si Chef. Aba, napakahilig ni Chef sa yelo. Oho, may dahon ng, anong dahon to? Sibuyas? Mhm, ginupit-gupit. At mayroong yelo. Tapos, ayun na naman pala eh. Pinahirapan mo pa yung sarili mo, Chef. Mhm. Ba, may yelo. Tapos binalatan. Ay, ito na naman yung mangkok niyang may pato. <laughs> Hirap na hirap lumabas yung dilaw na itlog sa bibig ng pato. Ayan, ito yung pitso na manok. Pitso ng manok, linagyan ng itlog, tapos i-blender siguro. Ayun. Anong mga recipe na to? Ayun, oh. Magaling si Chef. Puro kahit kalukuhan ang mga ginagawa sa unang video, pero pagkatapos maluto, mukhang masarap naman. Uh-huh. Ayan na naman, itlog pa rin. Nakakaiba yung itlog nila mga kapogi kasi dalawa yung dilaw sa isang itlog. May arena. Uy, ano to? <laughs> Ayun, papalitan pala ng pang pangmikos-mikos, oh. <laughs> Ang magaling talaga. Hmm. Tapos anong gagawin dito? Ayan, kinamay na ni Chef. Naghugas ka ba ng, oh, itlog binalot sa, aba, mukhang malaking quick-quick to. <laughs> Binilo-bilo yung itlog, oh. Ano to, pinrito, pinakuluan? Ah, pinakuluan. Hmm. Pinakuluan sa tubig. Kala ko pinrito. Oh, ba't linagyan pa ng arena? Ano purpose nito? Ayan na naman si sili. Ito ang gusto kong sausawan. Napakasi maraming sili. Ayun, may tugi. Kalamansi. Aba, mukhang masarap talaga. <laughs>